At mayroon na naman akong isi-share sa inyo, mga bessy ko, na very important tungkol sa mga orchids, mga bessy ko. Para at least yung experience ko isi-share ko sa inyo para naman hindi niyo masabi na kuripot ako. <laughs> Isi-share ko sa inyo yung aking experience sa orchids. Okay, so ito po, mga bessy ko, ay aloe vera yan. Okay, so ang ano kasi ng aloe vera, malamig, mga bessy ko. Ayan, no, malamig. So aloe vera po siya. So ang gagawin natin ay ano po, mga bessy ko, ginawa ko po, mga bessy ko, ito po yung dating Hoya ko na sunog, mga bessy, kawawa naman, sunog po. Ayan o, sila sun need and a very powerful sun. Mali ko po. Ito galing doon sa ano na yun. Okay, so tinanggal ko po. Dahil sobrang init, mga bessy ko. So nainitan, I'm sorry, darling. I thought you can stay in that place. Yung pala hindi. Dati na doon nakalagay yan. Doon nakalagay po. Pero hindi niya kaya yung sobrang init. Hindi katulad ng mga rose na talagang kahit gaano pa kainit yan, 60 pa yan kaya. Kasi ang mini rose, pwede naman yan sa mga araw. Okay. Itong Hoya ko na to ay we try to put ano, this aloe vera. Malay mo ba para matulungan natin kasi tingnan niyo, mga bessy ko, sobrang sunog. So, ibig sabihin ganyan, talagang ibig sabihin yung halaman ay hindi mo masasabi na overwater yan, mga bessy ko. Ayan, kawawa naman. Pero tutulungan natin. Okay? So, ngayon, ito kasi gagamitin ko bukas yan. Ilalagay ko muna ganyan yan para bukas ko na lang po gamitin. Okay? Sa umaga. Gamitin ko po sa umaga. Huwag ngayon. So, ito po yung pag-uusapan ko at isi-share ko sa inyo, mga bessy ko. Number one na isi-share ko po sa inyo. Okay? So, halaman kasi, either halaman or orchids, not orchids, okay? So, isi-share ko po sa inyo yung experience ko, at least para po may alam, may share ko naman po sa inyo para po alam nyo. So, ngayon, mga bessy ko, ay ang masishare ko po sa inyo tungkol sa orchids. Okay? Orchids kasi, either man diligan mo yan o hindi, survive pa rin yan, mga bessy ko. Kasi tulad ng sinabi ko dyan sa video ko, lagi ko po sinasabi na orchids ay tumutubo po sa bundok yan. Tumutubo po sila sa bundok, hindi po yan tumutubo sa ano. So, kapag wala pong ulan, mga bessy ko, ay Hindi po sila madidiligan. Okay? So ngayon lang yan, creating na yan na create lang ng mga tao na bigyan sila ng fertilizer. Okay, tutuusin sana, wala naman din fertilizer yan, pero tumutubo sila talaga. Ang ano na lang naman natin para po mabilis. Okay, tulad nito mga besi ko, itong binili ko na to ay, ayan o, nakikita niyo? Meron po siyang sakit sa dahon, yung mga itim po na sakit. So, ang gagawin ko kasi, pinupunasan ko po yung kanilang, ano, yung dahon nila gamit ang aloe vera. Okay? So, yan po yung ginagawa ko sa kanila. Pinupunasan ko po yung dahon nila gamit ang aloe vera mga besi ko. Kaya kasi aloe vera kasi malamig. So, yan po yung ginagamit ko. Ngayon, ang masishare ko po sa inyo, once po na may suwi, may maliit na tutubo sa orchids nyo, huwag nyo muna siya diligan ng yan. Okay? Itong hose. Lagay ka dito sa timba, then ilalagay mo dito para po hindi malagyan na ng tubig yung bagong tubo. Kasi once na lalagyan po ng tubig yung bagong tubo mga besi ko, maaari po masisira yan mga besi ko. Okay? Yun po yung isi-share ko sa inyo na very important kung ayaw nyo po na ma-overwater yung orchids nyo. So, pangalawa, kapag bago ka lang po na nag-alaga ng orchids, ito po yung pinaka-the best na ituturo ko sa iyo. Okay? So, mag-umpisa ka sa mura lang na orchids. Huwag kang mag-umpisa sa mamahalin na ganyan kasi kahit mamamatay mo pa yan, hindi ka maninayangan itong dendrobium. Kahit mamamatay mo pa yan, hindi ka maninayangan kasi mura lang yan. Pero, pagpunta sa Phalaenopsis, mga besi ko, no. Either kung alam mo paano mag-alaga yan. Kasi sa totoo lang, hindi ako binubuhayan ng Phalaenopsis. Ngayon lang ako na-surprise gawa na nga ng ginamit ko pong charcoal, ay ginamit ko pong bark niya ay charcoal. So, dati kasi mga besi ko, ay moss po ang ginagamit ko. Ganito, moss po gamit ko dati. So, yun po, no overwater po, namamatay po yung orchids. So, pangatlo, kapag orchids mo na may bagong suwi, halimbawa katulad nito, dendrobium, pag bago pong tumubo na baby keikis, Huwag nyo po diligan ng hose. Okay? Ilagay nyo po sa timba ang tubig niya. Tapos, by little-little nyo lalagyan dito sa kanyang ano. Nakakapagod lang, pero wala tayong magawa, mga bessy, kasi mahal natin yung mga orchids natin. Okay? So, para po hindi po mamamatay yung bagong tubo, mga bessy ko. Okay? Kasi po, kaya ko naman sinabi yung ganoon, mga bessy ko, ay hindi na masyadong nasasagip ng naarawan. Kung naarawan naman yung orchids ng todo, okay lang. Pwede nyo gamitan ng hose. Tubigan nyo ng gamit ang hose, okay lang. Pero kung mga ganito sa loob ng bahay, okay? So, yun lang ang maituro ko sa inyo. Okay? Kasi, naging experience ko na yan, mga bessy ko, na yung mga dendrobium ko ay may bagong tumubo na keiki, tapos ginamit ko yung ano, ginamit ko yung hose, diniligan ko. Lahat po ng tumubo, mga bessy ko, ay namatay. Kaya pa pala yung orchids na dendrobium dumadami kasi po doon po tayo bumabawi sa bagong tubo, sa keiki nila. Keiki ba? Kumbaga sa anak-anak nila. Okay? So, pangapat, kapag dendrobium ay nawawalan po ng dahon, huwag po kayo magpanik, huwag kayo mag-alala. Okay? Huwag kayo mag-alala dahil kahit po walang dahon yan, basta healthy, ay talagang bibigyan ka ng flower yan. Okay? So, yun po yung maituturo ko sa inyo sa aking naging experience. Very important this, mga bessy ko. Kasi tulad ng sinabi ko, mga bessy ko, ito po ay may bagong mga keiki, mga bessy ko. Ayan, no? Kiking lumabas. Ayan, no? Napaka batang-bata, oh. Yan. Tapos, once na malagyan po ng tubig yan, diyan sa pundo ni nanan, mamamatay po yan, mga bessy ko. Okay? Kaya wag po. Wag nyo muna diligan ng hose. Diligan nyo muna ng baso lang gamitin nyo, tapos ilalagay nyo dito sa kanyang around the pot lang. Okay? So, yun lang mga pang-apat yan. Panglima, kapag orchids mo ay nasa labas, nakababad po sa araw, tapos may bagong tumubo po ng mga keiki, mga babies niya, pwede mo siya diligan ng hose. Pero kung ganito, sa loob ng bahay, mga bessy ko, hindi, wag na po. Kasi talagang sayang lang yung tumubo. Maghihintay ka pa. Kasi bakit ko ba nasabing ganoon? Dahil yung bagong tumubo po, yun po yung magbibigay ng flower sa'yo. Okay? Yan. So, panglima, Ang orchids kasi, humihinga po yan sila sa dahon. Any kind of plants, katulad niyan. Humihinga po sila sa dahon nila. So, kaya nagtataka kayo, napakaganda po ng yan. Kita niyo? Di ba yan? Di ko alam ang anong pangalan nito. Tumubo yan sa labas, di ba? Sa mainit na mainit. So, eto tumutubo siya. Ayan. Kapag hindi po naaarawan yan mga besi ko, nagdidilaw po yan dyan sa yan, yung mga dahon niya. Kapag hindi tamang araw po, sagit ng araw. Yung hindi natatamaan ng araw po yung dahon niya. So, magdidilaw po yan siya. O ngayon, very simple po. Kung magtatanong kayo, sasabihin ko po sa inyo kung ano pong gamit ko sa aking non-orchids and orchids. Ginagamitan ko po yung orchids ko ng aloe vera. Yan. Nakita niyo yung kuto na yan? Kasi tapos na yan. Imagine mga basic, one by one yan. One by one ko po yan siya pinunasan. Okay? So ito po, tutulungan natin to. Binili ko galing online. Dahil nga, ayan, parang may sakit po siya. Yan po yung tumutubo sa kanyang dahon. Okay, so nagtataka kayo kung bakit ang kintab ng aking leaves sa halaman non-orchids kasi nga gamit po ang aloe vera. Matrabaho lang mga besi ko, pero kailangan matyaga ka kasi siyempre mahal mo yan sila eh, di ba? So yan. Next time dito na ako matulog kasi ganitong oras mga besi ko malamig dito. Sa umaga, mainit. Ito po yung gusto ng orchids mga besi ko, na paiba-iba po yung temperature niya. Okay? Iba-iba po. So, sa palagay ko dito, mga 40 yata. 40 ang humid niya. So, yun yung gustong-gusto ng orchids mga besi ko. Iyan po yung binili ko sa online mga besi ko. Mayroon siyang spike. Oh. Yan. So, yun po mga besi ko, ang ano ng orchids. Paiba-iba po ng temperature. Okay? Umaga, mainit. Sa gabi, malamig. Malamig naman ng konti, hindi naman siya masyadong sobrang init. Okay, so banda dito, sobrang lamig mga besi ko. Ayan, no? Eh, tapos pang-anim. Anim po na isi-share ko sa inyo.
Number 6, pag tag-ulan po na season, okay, wag na wag na nyo po lagyan ng tubig yung halaman nyo, orchids nyo. Okay? Hindi na po kailangan ng bigyan siya ng tubig kasi tag-ulan naman, hindi naman tag-init eh. So, hindi naman yan mamamatay. Okay? So, pang-anim ba yun? Pang-anim, nakalimutan ko na nga. Pang-pito po, ay may share ko po sa inyo tungkol sa non-orchids and orchids. Okay? Non-orchids and orchids. Kapag may flower po yan mga bessy ko, magpa-flower po yan orchids nyo, hindi na kailangan ng fertilizer, okay? Hindi na. Ngayon lang nyo bigyan ng fertilizer habang wala pa po silang flower, okay? Katulad nito. Yan yung tamang oras na pwede nyo siya bigyan ng fertilizer para mamumulaklak yan sila ng todo. Nagtataka kayo mga iba, di ba? Yung mga vlogger dyan na ang dami-daming bulaklak ang kanilang orchids. Kasi nga, yun na nga. Dahil nga, linalagyan nila ng fertilizer yung orchids nila. Hindi yung bago mo lalagyan ng fertilizer pag may flower na, wag, wag talaga. Tapos malalaman mo kapag ang dendrobium okay yung kanyang flowers dahil talagang, di ba mayroon akong ano dyan, makikita naman nyo kung gaano napakaganda, napakaganda po ng kanyang bulaklak mga bessy ko. Okay? So, yan. So, yun lang po. Hanggang dito na lang ang masishare ko sa inyo. At alagaan nyo po yung orchids nyo, non-orchids. Okay? So, yun lang po yung kailangan niya. Pupunasan nyo po yung kanilang dahon gamit po ng aloe vera. Kaya po mayroon ako doon aloe vera na pinatubo dahil dito sa mga ano ko, sa mga halaman ko, sa orchids, non-orchids, ginagamit ko rin po yan. Aloe vera na yan. Pati rin po sa buhok ko, ginagamit ko rin yan. Kasi magandang benefit niyan eh, di ba? Ng aloe vera. So, yun lang. Hanggang dito na lang po. Sana po nakakatulong ako sa inyo. At sana po kung gusto niyo po yung aking payo, don't forget to like my video at i-subscribe nyo naman ako. Kasi tagal ko na pong nasa YouTube channel, walang masyadong nagla-like sa aking video. Kasi siguro, hindi naman tayo marunong mga bessy ko eh. Okay, so I don't know speak very well in Tagalog mga bessy ko, baluktod talaga. So bye-bye po, hanggang dito na lang. Good night and God bless all of us. Love you all. Bye-bye po. Bye.